Anyways, story of perseverance and team effort, Magpasikat 2024. Ito ang titulo ng latest vlog ni Kim Chiu kung saan kinuwento niya rin ang nangyaring aksidente sa kanya. Tinamaan pala siya ng bakal sa ulo. Nagkaroon ng bukol. Kaya natakot si Paulo Avelino at ang staff. Kaya hindi si Paulo pumayag na hindi siya madala sa ospital para ma-check at i-CT scan.
Ikaw talaga dinagdagan mo 'no?
Eh talaga naman, hindi ba nag-alala si Paulo?
<laughs> Oo, for sure. Oo naman, for sure nag-alala naman 'yun.
For sure. Yung vlog, di ba napanood mo, friendship, napanood natin?
Oo, oo.
O, ikwento mo sa kanila.
Yun na nga, akala nga niya hindi na siya magkaka-ano, eh, pupunta sa Magpasikat kasi bumukol.
Yes. Kasi
Nagkabukol
Bukod pa dun sa kamay,
tinamaan ng
talaga siya, oo, bukod sa
sa daliri, 'di ba?
bakal eh.
kamay, oo, bukod sa nagpabukol, so kailangan talagang ipa-CT scan 'yon.
May daliri din. Oo. Mm.
Kasi alam naman natin medyo delikado yung parteng head, 'di ba? So kailangan talagang ano, hindi kaya na maano raw yung masakit daw talaga, talagang ano, hurting siya dun, eh.
Baka yung pagka na, di ba minsan pag tinam, masakit. Mabuti hindi banda dito kasi pagka dito baka mawawala sa sarili niya, hindi niya maalala si Paulo. Mga panay, kawawa naman.
Talaga?
Hindi, di ba pagka natamaan dito, minsan pagka na, sabi, ay mag-ingat ka anak, mababagok yung ulo mo. Sabi ng mga ano, di ba?
Pero yung mga ganyan kasing mga oo.
Buti, thank you Lord, hindi ganun nangyari kay Kim Chiu.
May mga bagay talaga na hindi naiiwasang mangyari.
'Di ba? Oo, naiiwasan. Yung una naging issue niya yung ayaw niya sanang mag-harness, pero hindi siya pinayagang hindi mag-harness, 'di ba?
Oo. Mm.
Dun sa pag-uusap nila ni Gladys Reyes.
Mm.
Ngayon naman ay hindi talaga pumayag ang staff na hindi siya madala sa hospital at ma-check, 'di ba? Nakita ko nga, eh, bini-BP pa siya at tapos pina-CT scan pa siya to make sure talaga na okey na okey ang kanyang head.
Napaka-dedicated kasi niya sa work, sobra.
Oo, napaka-dedicated. Alam mo, sa totoo lang hindi lahat ng artista talaga is ano, yung talagang ano, mag-e-effort para sa isang contest, 'di ba?
Mm. Mm.
Dahil gusto mo lang talagang manalo dahil bukod dun talagang pinatunayan ni Kim na talagang wala siyang kinatatakutang ano, gawin, 'di ba?
Masigasig siya.
Pero tingnan mo naman,
Oo, masigasig.
Mm.
tingnan mo ang price of ba tawag doon? Yung price of, ayan, champion sila, di ba?
Oo.
Pero yung parang naging challenge din yung siguro, inisip ni Kim Chiu, ay, sa lahat ng pinagdaanan ko, lalaban pa ng pagpapatuloy ko pa itong ginagawa ko, laban kong laban, sabi nga niya. At ayun ang ending, panalo si Kim Chiu at ang kanyang team, di ba?
Mm, mm.
Sila Ogie.
Yesterday.
Pero ang ganda ng sinabi niya, di sa kanyang vlog, ang team effort.
Oo.
Hindi niya inaako na because of me, kaya lang nanalo tong group. Although, talagang malaking factor yung pag-harness, yung nilipad siya, sinalo siya ng lalaki, umikot-ikot siya gano'n, tapos umiyak, crying in the rain na siya, di ba?
O baka maano ka.
Talaga, malaking tulong talaga yung ginawa ni Kim Chiu na buwis buhay, di ba?
Oo, buti nga ganun lang ang nangyari, 'di ba?
Oo.
Kasi Doon hindi mo ano, hindi mo masabi talaga yung aksidente, 'di ba? Buti na lang talaga naman ay ang mga staff hindi talaga sila pumayag na hindi siya mapa-check up.
Yep.
At muntik na nga raw, 'di ba?
Di ba?
Akala nga raw niya hindi na siya makakabalik sa ano kasi sabihin lang ng management na, "Kim, wag mo na ituloy 'yan." Pwedeng gano'n eh, 'di ba? Pero siya talaga gusto niyang ituloy talaga.
Correct.
Bakit ka natatawa?
Bakit yung tato BFF?
Kasi I'm sure natatawa ka sa mga komento na naman, 'di ba?
Si Ate Luisa Chu. Ah.
Hi, Ate
O, ayan na
Oo, at saka si
Luisa!
naman.
Ate Luisa Chua, sabi niya, gustong-gusto ko ang mga mata ni Rodel nangungusap.
Wow, very Ate Guy.
Parang gusto nang mahulog. Ay, matulog ba ito?
Ay, matulog. Hi, Ate Luisa Chua!